Kung sino yung mga nakapag-follow sa atin, bibigyan natin sila ng smartwatch. So, tara, maghanap tayo, guys. Let's go.
Hello.
Vlogger po kayo?
Hindi, hindi, hindi.
Ah, hindi. Ah, <laughs> ayan. Pwede ba akong magtanong sa'yo?
Sige, sige, sige.
Okay. Pag nakapag-follow ka sa page ko, ibibigay ko sa'yo tong smartwatch.
Wala akong
Ikaw, kuya. Pag nakapag-follow ka dito sa page ko, ibibigay ko sa'yo tong smartwatch.
Hindi po. Wala po.
Ikaw, kuya.
Ay, hindi po. <laughs> Hindi po ako active sa...
Ikaw, kuya.
Hindi dito ako active sa kami.
Hindi. Sa lahat ng account, isa lang yung pangalan ko.
Ito, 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 ito.
Ikaw, kuya.
Wala akong account.
Pag nakapag-follow ka, ibibigay ko sa'yo itong smartwatch.
Follow lang daw.
Ano, wala sa inyo lahat? Okay. So, i-follow nyo na ako. Baka next time, magkakasalubong ulit tayo. May Heart Cares. May Heart Cares.
Ito, ito, ito. I-follow mo. May ano ka.
Okay, next time.
<laughs> Yes.
Bukas mabalik na yun.
Yes, nandito kami every Friday to Sunday. Yan, oh, di ba? Malay nyo kasi mamaya si Calvin yung magtatanong sa inyo, yung foreigner. Either ako or si Calvin yung nagtatanong.
Ah, ito po.
Ano? Yan. So, follow mo na.
Following na po.
<laughs> Ah, thank you. <laughs>
Bukas na, bukas na.
Okay. So yun guys, hanap tayo. Let's go kung nakapag-follow sila sa atin. Mamimigay tayo ng smartwatch. Hello po, good evening.
Oh. Good evening.
Kuya, nakapag-follow ka ba sa page ko? Kung nakapag-follow ka po sa page ko, ibibigay ko po yung smartwatch sa'yo.
Hindi yata. Teka muna. Anong...
Hindi niyo po ako napapanood.
Parang hindi pamilya.
Isa po akong charity vlogger.
Ang napapanood ko kasi sila ano eh, si Equatorial Guinea, Pinoy. Kilala mo siya? Yun ang aking inaano, sila Pinoy Equatorial.
Malay niyo po nakapag-follow kayo sa akin.
I'm not sure.
Hindi sure? Sige po, thank you. I-follow niyo po ako. Baka next time magkasalubong po ulit tayo.
Ano ba yung ano mo?
May Heart Cares po.
Ah, my heart. May heart cares. Okay, I'll try. I'm not sure.
Mae. And then heart. Walang space. Wala siyang space. And yan, yung nasa una po yan. Yan.
Oh, akala ko si Virgil Tears eh. Ikaw ba yun?
Ayan. Yes po.
Okay.
Pero mas update po ako sa Facebook.
Okay. Thank you.
Thank you, kuya.
Thank